Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayo? Ako po si Ate Ong at ito po ang ating podcast, ang boses ng mga Pinoy Atheista sa buong mundo. <clears throat> Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nalikom o napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika, at lalo na sa teolohiya. Partikular po sa ating usaping may Diyos ba o wala, ang maling ideya na lumikha unti-unti ng mga suliranin at sumira ng ating buhay at bansa. Tatalakayin po natin dito isa't isa ang mga ebidensya na magbibigay patunay kung bakit walang Diyos. Sa huli po ay mag-uukol ako ng maikling panukala o kuro-kuro na sana ay maaaring makalinaw sa inyong mga katanungan, mapulutan ng inyong aral at maging silbing gabay sa inyong buhay na masaya, masagana, maginhawa at puno ng tamang kaalaman. O di kaya magbigay ng mga katatawanan na magpapaligaya ng inyong araw. Ang tatalakayin natin po ngayon ay galing sa isang tagapakinig na nagtatanong, paano ba nabuo ang Bibliya? Saan ba galing ito? Kailan ba ito ginawa? Sino-sino ba ang nagsulat nito? Sino-sino ang mga relihiyon na bumuo ng Bibliya? Ano-ano ba ang iba't ibang klase ng Bibliya sa mundo? Alin sa maraming bersyon ng Bibliya ang tunay na Bibliya? <clears throat> Ang Bibliya ay isang koleksyon ng mga sinaunang aklat na isinulat ng iba't ibang relihiyon sa iba't ibang panahon. Ang Bibliya ay nagmula sa relihiyon ni Abraham, na isang Hudyo, na nagsimula ng Judaismo. <clears throat> Si Abraham ang itinuring na ama ng tatlong pangunahing relihiyon: Judaismo, Katolismo, at Islam. <clears throat> Si Jesus naman, na isa ring Hudyo, ay minsan sumunod sa paniniwala ng Judaismo. Subalit, nang nasa tamang edad na siya, humiwalay siya sa kanyang relihiyon na Judaismo at sinunod niya ang kanyang sariling paniniwala sa Diyos.
Kagaya naming mga ateista. Noong mga panahon na yon, naging sagabal si Jesus sa relihiyon ng emperor ng Roma na si Constantine, na ang orihinal na relihiyon naman ay <clears throat> Mistraismo, isang paganong relihiyon. Noong panahon na yon, kagaya ngayon ng mga taong di naniniwala sa Diyos, na ay tawag atheists o heretics, ang grupo ni Jesus ay tinawag ng kanilang mga kaaway na hindi atheists, kundi Messianists, Nazarenes, o Galileans, pero hindi Christians o Kristiyano. <clears throat> Si Muhammad naman ay nagdala ng Islam sa mga monoteistikong relihiyon, isang relihiyon, at pinangalanan ng kanyang Diyos na Allah, isang Arabong pangalan na kapag isinalin natin ay nangangahulugang Diyos ng buwan sa disyerto. <clears throat> Ang Bibliya ay galing sa dalawang magkaibang aklat, ang Hebrew Scripture at ang Roman Manuscript. Ang Hebrew Scripture ay ang banal na aklat ng Judaismo o ng mga Hudyo. Sa paglipas ng panahon, tinawag itong Lumang Tipan o Old Testament. Ang Roman Manuscript naman ay ang banal na aklat ng Imperial ng Roma o ng Rome. Ang Biblia na ito ay mas kilala bilang Bagong Tipan o New Testament. Itong Biblia na ito ay dinagdag sa Old Testament o sa Lumang Tipan. Sa pagsasama ng dalawang aklat ng OT at NT bilang isa at inilathala bilang isang aklat, ang libro ngayon ay tinawag na Banal na Biblia o Holy Bible o Biblia ng mga Katoliko. Tandaan, Biblia ng Katoliko, hindi Kristiyano. Iba ang Katoliko sa Kristiyano. <clears throat> Ang Lumang Tipan o OT ay may 39 or 39 na aklat. Isinulat ito mula 1400 hanggang 400 BC o mga 34,000 plus na taon na nakakalipas. Ang kasulatan ay orihinal na isinulat sa Hebrew at bahagi rin nito ay Aramaic, ang salita ni Jesus <clears throat> o lingwahe ni Jesus. Sa kabilang banda, ang Bagong Tipan o NT may 27 na aklat or 27. Isinulat ito mula 40 hanggang 90 AD o mga 1,500 taon na ang nakakalipas.
Nang idagdag ang bagong tipan sa lumang tipan, ang kabuuang bilang ng aklat sa Biblia ay ngayon ay naging 66 na aklat. Subalit, <clears throat> ang mga Hebreo, lalo na ang Hudyo, na sumusunod sa Judaismo ay di kinilala ang 27 na aklat na idinagdag ng mga Roma. Ang unang limang aklat na kanilang kasulatan na ang tawag ay Pentateuch, Penta means lima, ay naglalaman ng material na hindi mula sa Diyos, kundi mula sa apat na iba't ibang grupo, kagaya ng Yahwist o Elohis. Ang tawag sa Sagrado Aklat ng Judaismo kagaya ng Quran sa Islam, Avesta sa mga Zoroastrianismo o Adi Granth ng mga Sikh ay ang Torah. Ang Zoroastrianismo, Zoroaster, ang relihiyon ng mga Iranian na sumasampalataya sa Diyos na ang tawag ay Ahura Mazda, ay pinaniniwalaan na ang nag-impluwensya sa relihiyon ng Judaismo, Kristyanismo at Islam. Samantala, ang Griego Orthodox ay nagdagdag naman ng 7 aklat sa kanilang lumang tipan. Ang mga aklat na ito ay <clears throat> ang Judith, Ecclesiasticus, Tobit, Wisdom, Baruch, at Maccabees 1 and 2. Gayunpaman, itinuring na apocryphal ang 7 aklat na ito at hindi ito kasama sa Romano Katoliko o Protestanteng Kristiyano na bersyon ng Biblia o ng Lumang Tipan. <clears throat> Si Constantine the Great naman ay pumili ng mga aklat na dapat o hindi dapat isama sa Biblia sa pamamagitan ng endorso ng kanyang konseho ng Nicaea. Dinagdag din ng konseho na ito ang iba't ibang doktrina sa iba't ibang Biblia upang iugnay ang mga propesiya mula sa Lumang Tipan sa Bagong Tipan. So may koneksyon para hindi sila obvious. Ang mga doktrina na ito tulad ng pagdagdag ng banal na Trinidad, walang Holy Trinity noon. Ang dasal na Ama Namin, walang Our Father noon. Ang literal na pangalan ni Hesukristo, walang Hesukristo noon. At ang 7 mortal na kasalanan o 7 deadliest sin, wala yan noon, ay ang mga idinagdag sa Biblia ng Konseho. Ang Bagong Tipan ay isang hiwalay na aklat gaya ng Lumang Tipan na sinasabi natin. Hindi bahagi ng Hebreyong kasulatan ang Bagong Tipan. Ang mga doktrina sa Lumang Tipan ay lubos na iba sa Bagong Tipan. Ang pagkakaiba na ito ay ipapakita sa pamamagitan ng simpleng eksperimento sa pagsusuri ng mga pangalan ng mga aklat sa Lumang Tipan at Bagong Tipan na nakalista O sasabihin ko maya-maya. Sa pamamagitan lamang ng pagbabasa ng kanilang mga pangalan out loud, madaling matukoy kaagad ang mga tanda na pinagmulan ng bawat aklat. Ito ang mga libro ng Lumang Tipan: Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Joshua, Ruth, Samuel, Ezra, Nehemiah. Ito ang mga Solomon, ito ang mga example o halimbawa ng mga libro sa Lumang Tipan. Pakinggan niyo yung mga pangalan. Ito naman ang libro ng Bagong Tipan: Matthew, Mark, Luke, John, Romans, Corinthians. So sila naman Peter, James, John. So ito ang mga pangalan ng libro na medyo classical, na medyo may pinag-aralan ng dating. At ang pananalita ay mostly Romano o Griego. Makita natin sa ating personal na pananaliksik na ang Lumang Tipan ay gawa ng mga Hudyo dahil ang mga pangalan ng mga libro nila ay tunog Griego. Samantala, ang Bagong Tipan ay gawa ng mga Romano dahil ang mga pangalan ng mga libro nila ay tunog Romano. Ito ang isa sa mga ebidensya kung bakit ang Bibliya ay hindi gawa ng Diyos. Ngayon, kung ihambing natin ang mga aral ng Bagong Tipan o ideolohiya ng mga Bagong Tipan sa mga aral ng Lumang Tipan, malinaw na makikita ninyo na ang bawat isa ay magkaiba ang ideolohiya. Ang mga ideolohiya ng mga Hudyo at mga ideolohiya ng mga Romano ay ganap na magkalaban o kabaligtaran. Tatalakayin natin ang mga ideolohiya na ito sa susunod nating episode, Judaism versus Christianism, Judaismo laban sa Kristiyano. Sa kabuuan ng aking tinalakay ngayon, ang orihinamolohiya ng Biblia ay nagmula sa Hebrew Scripture ni Abraham na may 39 books. Tinawag itong Old Testament na ang lingwahe ay Hebrew. Nangyari ito noong 1400 BC. Ang kanilang religion ay Judaism, pero nagmula sila sa paganismo or paganism. Samantala, ang Roman manuscript ay may 27 books o aklat. Tinawag itong New Testament. Ang lingwahe nito ay Griego mula 100 AD.
Paganism ang religion, ang original ay paganismo din. Pinagsama itong dalawang libro nito at tinawag itong Catholic Bible or Holy Bible na merong 66 na aklat. Ito, ang lingwahe nito ay Latin. Noong 300 AD, ang religion ay tinawag na Catholicism, pero again, ang original nito ay paganism. Tandaan na si Jesus ay hindi sinulat ang Biblia. Lahat ng mga kwento na matatagpuan sa Biblia ay mga personal na ulat na isinulat ng mga sinaunang manunulat na simpleng nagkwekwento lamang. Sa susunod na episode, tatalakayin natin ang iba't ibang relihiyon, simbahan, at ang kanilang mga founders at bakit ang mga ito ay pawang mga peke at impostor. Sa may-ari po ng katanungan na aming napili sa araw na ito, kayo po ay tatanggap ng gantimpala <clears throat> o pabuya, simbolo ng aming pasasalamat sa inyo. Ito po uli ang inyong Kuya Ationg na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng buhay na masagana, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng iyong buhay at hindi dahil sa paniniwala sa Diyos. Masaganang buhay po sa inyong lahat. Paalam. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas.